Naalala ko nun, nung nag-aaral pa ako, siguro mga 15 years ago yun, nag-start yun. Doon sa isa sa mga kwarto doon sa dorm na tinutuluyan namin. Ako, tas may dalawa pa akong kasama na nursing students. Ano na kami nun eh, gabi na yun, tapos bigla nag-brown out. Eh syempre, brown out, wala ka naman choice nun, madilim. It so happened, yun sa kwarto na yun, walang bintana. So kung madilim dun sa isang kwarto, sa kabilang kwarto, ng mga ibang dormmates namin, mas madilim dun sa amin. Parang kuweba nga yun sa dilim eh. Pero dahil ano na rin nun, mga alas 11 na yun, hindi na rin namin naisipan na magsindi ng kandila kasi inaantok na lang na talaga kami nun. So natulog na lang kami. Pero hindi ko alam kung naalimpungatan lang ako nun or nananaginip ako. Parang may ano eh, parang may malaking anino na itim. May lumiwanag siya dun sa isang part ng kwarto, kaya nakita ko yung anino. Hindi ko din maalala kung saan galing yung liwanag na yon. Minsan kaya iniisip ko baka half asleep lang ako nun eh. Parang naalimpungatan lang talaga ako nun. Tapos ano siya, dumaan siya. Hindi ko pinansin. Tapos, pagpikit ko, pagmulat ko, nasa ibabaw ko na. Malaking anino siya eh. Tapos pula yung mata. Ano siya, nakadagan siya sa akin. Tapos parang sinasakal niya ako. Tapos sumisigaw ako. Hindi ko, alam mo, parang hindi ko marinig yung sarili ko na sumisigaw. Pero alam ko sumisigaw ako. Tapos yung mga, nakikita ko yung dalawang kasama ko sa kwarto, parang hindi nila ako naririnig. Okay? So, sobrang takot na takot ako, napadasal talaga ako sa utak ko nun eh. Nung napadasal ako sa utak ko nun, nawala siya. Tapos kunento ko dun sa isang, ano ko, dormmate ko, sabi niya sa akin, baka nananaginip ka lang. Sabi ko, hindi, iba yung pakiramdam na <laughs> nananaginip eh. Nakita ko talaga siya eh. Na malaking, malaking anino siya, katawan ng tao, na namumula yung mata. Tapos parang galit. Naalala ko noon yung matandang may-ari ng dorm, sinabi niya sa amin na huwag kayong makulit or huwag kayong maingay pag gabi kasi meron talaga dito. Mabait naman yan, hindi nananakit. So inisip namin, yan pala nananakit eh. Diba? So ano siya, naulit pa yun eh. Nung lumipat ako ng kwarto, dun sa may bintana na, nagpapatay kami ng ilaw nun. Nakaugalian na namin yun bago pag matutulog. Isang gabi, naiwan ako dun sa kwarto mag-isa, umuwi ng probinsya yung mga, bumalik sa probinsya yung mga kasama ko. Eh, dahil nakagawian na nga na matutulog ka na papatayin mo yung ilaw, pinatay ko yung ilaw.
May nakita na naman ako anino dun sa may bintana. Kinabahan ako kasi ang feeling ko, baka akyat bahay siya. Pero sabi ko, ang weird naman ang movement nitong akyat bahay na to. Walang kaluskos. Pero ano siya, anino siya talaga ng tao. Malaking anino siya. Wala siyang kaluskos. Sabi ko, kung akyat bahay to, kakaluskos to. At saka yung movement niya, para siyang, alam mo yung, para nagdi-drift sa ere. Sabi ko sa sarili ko, putya, hindi akyat bahay gang to. Hindi akyat bahay to. So ginawa ko, sa takot ko, binuksan ko yung ilaw. Hanggang sa makatulog ako, tulog ako, nakabukas lang yung ilaw. O, hindi pa siya natapos doon. Hindi pa siya natapos doon. I think there's another incident na yung kapatid ko naman nakitulog doon sa dorm namin. Since hindi niya kilala yung mga tao doon, meron daw isang lalaki bumaba daw doon sa hagdan. Malaking lalaki daw na maitim. Wala naman kaming ganung room, dormmate o roommate. Binati pa nga daw siya. Binati siya pero yung mukha daw nakasimangot. Tapos parang sinabi niya sa akin, "Kuya, may bumaba dito. Malaking lalaki, maitim." Tapos binati ko, tiningnan ako, pero nakasimangot. Sino yun? Kasama niyo ba yun? Sabi namin, Chong, wala kaming ganung wala kaming dormmate na malaking lalaki na maitim. Parang galit nga daw, tsaka namumula yung mata. Kaya nakwento niya sa akin kasi nakakatakot daw nga. I felt na baka yun yung anino na yun. Okay? And there's, may isa pa eh, na girlfriend nung isang dati naming dormmate. Nung pumunta siya doon, anong pa nga daw, binati pa nga daw siya. Sabi namin, wala kaming katulong dito. Tumatanda daw, nakaitim. Kaya napansin niya yung kasi, nagtataka siya, parang ang weird naman daw tingnan ng isang helper na matanda na nakaitim, na nagwawalis. Tapos, nagwawalis siya, walis tingting sa loob ng bahay. Naturally, hindi ka magwawalis tingting sa loob ng bahay. Lalo na hindi naman carpeted yung dorm namin. Ano yun? Tiles yun eh. So, anong silbi ng walis tingting mo? Tapos kaya napansin nung girlfriend nung dormmate namin na tinanong, "Nang, bakit kayo nagwawalis tingting sa loob?" Parang nginitian lang daw siya. Tapos nagwalis ulit. Tapos hindi na pinansin nung girlfriend nung dormmate namin. Tapos bigla daw nawala. Tapos tinanong niya kami, sino yun si nanay. Wala na. Sabi, anong nanay sinasabi mo? Walang nanay, wala kaming ganyan dito. So, it dawned upon us na hindi taga dito yun. Hindi ano yun, hindi ordinaryo nilalang yun. Yung nakita niya na yun. Eh yung may-ari nga, paulit-ulit niya sinasabi sa amin, kasi yung lugar na pinagtayuan ng dorm na yun, ano raw yun eh. Panahon daw ng Hapon, may mga namatay daw doon. Okay? So, yun yung lagi nilang kwento. May namatay daw na matanda doon, tapos may anak siya na lalaki na umuwi doon sa lugar na yon para iligtas yung nanay niya. Eventually, namatay din. So, ang conclusion namin, kami mga magkakasama doon sa bahay, sila yun. Sila yun.
May bata pa nga daw eh, sabi nung matanda. Pero hindi na namin nakita yung bata. Ayaw ko rin makita yung bata. Diba? Kasi sabi niya yung bata daw, iba din daw yung hitsura. Diba? Pero yan, just the same, dahil nga dorm siya, hindi naman namin masyadong tinitirahan kasi nga, pumapasok kami sa school. Yung matanda na may-ari, from time to time, pag pupunta siya daw doon, nakikita nga daw niya. And he would do is, magdadasal na lang daw siya o hindi niya na lang daw papansinin. Kasi pag pinansin mo lang daw kasi, baka, alam mo, maengganyo sila na pansinin ka rin. Diba? So yun yun eh. Diba? So siguro nung experience namin na brown out nun, yung mga, hindi lang naman ako yun, yung ibang mga kasamahan ko din sa dorm na na-experience daw nila. And yung creepiest sa tingin ko na na-experience ng isang dormmate namin is naghihilamos daw siya. Pag ganun daw niya, para daw meron na daw tao sa likod. Pero dahil medyo, ano nga, medyo blurry nga yung ano niya, yung paningin niya nun, kasi nga naghihilamos siya, para daw may tao sa likod. Eh alam niya pader yun eh. Tsaka alam niya, siya lang yung mag-isa sa CR. Yung bahay na yun pala, na-convert na yun, naging totoong bahay na talaga, hindi na siya dorm. Doon nga ako actually nakatira ngayon. Minsan may kasama ako doon sa bahay, minsan wala. So far, hindi naman sila nagpaparamdam sa akin. Diba? Yun ang pinagpapasalamat ko. Okay lang ako na nandyan sila, huwag lang nila silang magpaparamdam. Okay na sa akin yun. Ako marami akong pinagkikwentuhan nun. Yung iba mga pinagkwentuhan ko ng mga kakilala ko, mga kaibigan ko, parang niisip nila, inaano ko lang sila, pinagtitripan ko lang sila. Pero ako, sa pananaw ko, alam ko, gising ako nun. Totoo yun. Okay. At nandyan sila. And I think, may gusto lang silang sabihin minsan. Pero minsan kasi nakakatakot talaga. May mga violent in ano na rin tendencies kagaya ng parang kang sinasakal or what. Nakakatakot talaga yun. Hindi mo alam. Minsan iisipin mo lang, may ginawa ba akong hindi maganda para magambala siya? Diba? So, syempre, isipin mo na lang dating tao yung mga yun. Ayaw din naman nila na, kagaya nating mga tao ngayon, tao na buhay pa, ayaw din naman nila nang nadidistorbo o may ginagawa kang hindi maganda sa kanila. Siguro yun yung message lang nila na gusto nilang sabihin. Siguro kasi noong mga panahon na yun, makulit kami, maingay kami sa dorm, mahilig kami mag-inuman, nagkakalat kami sa dorm. Siguro yung mga tao na yun, yung mga espiritu na yun, na naunang tumira sa amin doon, ayaw nila nung ganun. Siguro ayaw nung matanda na unang tumira dito na magulo. Naglilinis siya. Kaya naglilinis ako kasi ang kalat ninyo. Parang ganun. So, to me, they're just trying to send us a message. Kami naman ang ginawa namin, o sige, inayos na namin yung dorm. Hindi na kami makulit. Eventually, hindi naman na sila nagparamdam. Siguro gayon lang yung gusto nila sabihin. Parang payag naman kami na tumira kayo dito sa dati namin tinitirahan. Okay? Pero, kung paano namin inalagaan tong lugar na to, sana ganun din kayo. Diba? Ako si Anthony Divina Gracia at yan ang aking kwento.